Mga teorya sa pagkakabuo ng mga kontinente. Ikalawang araw. Ang pinakamalaking masa ng lupa sa ibabaw ng daigdig ay tinatawag na kontinente. Ang mga kontinente ng daigdig ay ang Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe at Australia. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, Sandigan ng Kinabukasan. Markahan mo ang mundo. Tukuyin ang mga kontinente at karagatan sa mundo. Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe, Australia, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Arctic Ocean, at Southern Ocean. May pitong kontinente na bumubuo sa daigdig. Ngunit ayon sa mga siyentipiko, dati iisang malawak na lupa lamang ito. Dahil sa paggalaw ng kalupaan at puwersa ng kalikasan, unti-unti itong nahati at nagkahiwa-hiwalay ito. Dito na nagsimulang mabuo ang iba't ibang teorya tungkol sa pinagmulan ng mga kontinente. Continental Drift Theory, ipinanukala ni Alfred Wegener noong nineteen twelve. Ayon sa teoryang ito, ang mga kontinente ay matagal nang nakausad ng malayo sa ibabaw ng mundo at patuloy pa ring umuusad magpasa hanggang ngayon. Ayon kay Alfred Wegener, dating iisang masa ng lupa ang mga kontinente na tinawag na Pangaea, na nangangahulugang All Earth. Ang Pan ay nangangahulugang lahat at ang Gaia ay daigdig, na napapalibutan ng iisang karagatan na tinatawag na Pantalasa, na nangangahulugang All Sea. Ang Pan ay nangangahulugang lahat at ang Talasa ay dagat. Ang Pangaea ay nabasag at naging dalawang malaking umbok na lupa na tinawag na Gondwanaland at Laurasia. Mula sa Laurasia ay nabuo ang mga kontinente ng Asia, Europe at North America. Samantalang sa pagkakahiwalay ng Gondwanaland ay nabuo ang mga kontinente ng Africa, Antarctica, Australia at South America.
Plate Tectonics Theory. Nabuo ang teoryang ito noong nineteen sixty. Ayon dito, ang mga kontinente ay nakatuntong sa mga tectonic plate na malalaking tipak ng lupa na nakalutang sa kumikilos na magma na gumagalaw sa tatlong direksyon. Ang mundo ay may tatlong pangunahing bahagi. Ang crust na siyang pinakalabas, manipis at matigas, tahanan ng mga kontinente at karagatan. Ang mantle na gitnang bahagi, mainit at dito gumagalaw ang magma. Ang core ang pinakaloob na binubuo ng bakal at nikel. May inner core na solid part at outer core na liquid part. Mahalaga ang pag-unawa sa mga bahaging ito ng mundo upang maintindihan kung paano ito gumagalaw at nagbabago. Ang crust o pinakalabas na bahagi ng daigdig ay binubuo ng malalaking tipak ng lupa na tinatawag na tectonic plates. Ang mga plate na ito ay nakalutang sa mainit at medyo malambot na bahagi ng mantle. Dahil sa patuloy na paggalaw ng magma mula sa mantle, ang mga plate ay naitutulak sa iba't ibang direksyon. Ayon sa teorya, may tatlong paraan ng pagkilos ng mga plate. Una, sa divergent boundary. Ang mga plate ay kumikilos palayo sa isa't isa na nagdudulot ng puwang sa lupain na maaaring maging lambak o kapatagan. Pangalawa, sa convergent boundary. Nagbabanggaan ang dalawang plate na maaaring magdulot ng pagtaas ng lupa at pagbuo ng kabundukan o kaya'y pagkalubog ng isa sa ilalim ng isa na humahantong sa pagbuo ng mga trench sa ilalim ng karagatan. Pangatlo, sa transform boundary, ang mga plate ay dumadaan sa gilid ng isa't isa na kadalasang nagiging sanhi ng lindol. Sa mga pagkilos na ito, nabubuo at nahuhubog ang iba't ibang anyong lupa at anyong tubig sa ibabaw ng daigdig. Daigdig Decode, palaisipan mula Pangaea hanggang plate boundaries. Sa hilaga ng Pangaea, lupain ay nagtagpo. Asia, Europa at Hilagang Amerika ang umusbong doon. Laurasia.
Ako'y nasa gitna ng labas at loob, may init at galaw ng magmang tuloy-tuloy. Mantle. Salpukan ng plates, bundok o trench ang bunga, akyatan, lubugan, ako ang hangganang may banggaan. Convergent boundary. Ako ang teorya ni Wegener, nagsasabing dati magkadikit ang mga kontinente at ngayoy dahan-dahang naglalakbay. Continental Drift Theory. Ako ang boundary na nagdudulot ng lindol. Hindi umaangat, hindi lumulubog, laging magkasalungat ang galaw. Transform boundary. Kapag ang plates ay lumalayo, bagong crust ang nalilikha. Lambak sa lupa, ridge sa dagat, ako ang boundary na may agwat. Divergent boundary. Ako'y dambuhalang lupain na minsang isa, lahat ng daigdig ang kahulugan ko, mula sa Griego, pinagmulan ng mundo mo. Pangea. Ako ang ideya na hati-hati ang crust, lumulutang sa mantel at gumagalaw. Dito nauunawaan ang lindol, bulkan at anyong lupa. Plate Tectonics Theory. Sa timog ng sinaunang mundo, lupa'y nagtagpo, Africa, South America, Antarctica at Oceania ang aking puso. Gondwanaland. Ako ang nagsabing minsang iisa ang matatag na mundo. Sa continental drift, fossil at heograpiya ang aking patunay. Alfred Wegener. Dahil sa paggalaw ng mga kontinente na patuloy na umuusad, nagbago ang kanilang pwesto sa mundo. Upang mas maintindihan at matukoy ang kasalukuyang kinaroroonan ng mga kontinente at bansa, ginagamit ang mga imaginary lines na latitude at longitude bilang gabay. Ang latitude ay mga pahalang na guhit sa globo na sumusukat sa layo ng isang lugar pahilaga o patimog mula sa equator. Ang equator ay ang zero degree latitude. Ang longitude ay mga patayong guhit sa globo na sumusukat sa layo ng isang lugar sa silangan o kanluran mula sa prime meridian. Ang prime meridian ang zero degree longitude.
Saan sa mundo? Alamin gamit ang coordinates. Halimbawa, thirteen degree north, one hundred twenty-two degree east. Hanapin ang latitude pahilaga o patimog sa mapa. Hanapin ang longitude pasilangan o pakanluran sa mapa. Tingnan kung saan nagtatagpo ang dalawang linya. Ang sagot ay Philippines. Habang natutukoy natin ang eksaktong lokasyon ng mga lugar gamit ang latitude at longitude, mahalaga ring maunawaan na ang lokasyong ito ay may malaking epekto sa klima. Ang layo ng isang lugar mula sa equator o ang zero degree latitude ay pangunahing salik sa dami ng init na natatanggap nito mula sa araw. Ang klima ay ang pangkalahatang kalagayan ng panahon sa isang lugar sa loob ng maraming taon. Ang lokasyon ng isang lugar batay sa latitude at layo mula sa equator ang pangunahing dahilan ng pagkakaiba ng klima. Mainit sa mga rehiyong malapit sa equator, malamig sa mga rehiyong polar, at katamtaman naman sa mga nasa gitnang latitude. Nakaaapekto rin sa klima ang direksyon ng hangin, agos ng karagatan o ocean current, at taas ng isang lugar mula sa dagat o elevation. Noong nineteen hundred, bumuo si Vladimir Köppen ng limang pangunahing uri ng klima sa mundo batay sa temperatura at presipitasyon. Ito ay naikategorya niya bilang tropical na may mainit at mahalumigmig, dry, mainit at tuyo, temperate, hindi masyadong mainit o malamig, continental, mainit ang tag-init, malamig ang taglamig. Polar, laging malamig, may yelo o nyebe.
Fill the gaps. Journey through Earth's layers and climate. Puna ng patlang ng tamang sagot. Ayon sa mga teorya tulad ng continental drift at plate tectonics, patuloy na gumagalaw ang mga kontinente. Upang matukoy ang kanilang kasalukuyang lokasyon, ginagamit ang imaginary lines na latitude at longitude. Mahalaga ang latitude sa pagtukoy ng klima ng isang lugar. Mas mainit malapit sa equator at mas malamig habang lumalayo rito. Climate Code Breaker. Tukuyin ang uri ng klima ng bawat lokasyon gamit ang latitude at heograpikong kinaroroonan batay sa klasifikasyon ni Köppen. Sa pag-unawa sa mundo, mula sa paggalaw ng lupa, lokasyon hanggang klima, natututo tayong pangalagaan ang ating mundo at kinabukasan.